What we do here is go back, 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 back.
Otis. Victor.
Time check, 10:40 ng umaga. So hello mga katets, welcome sa aking YouTube channel. So nandito tayo katets sa aking site dito sa Bukidnon. So pinuntahan ko dito yung site ko. So nagbisita ako dito, no, kung kumusta na ba yung site ko. So ito yung nadatnan ko katets dito sa site ko. So ganun pa rin, no. So ito pa rin yung hukay. Kaso tinabunan na ng mga kahoy. Bali ito yung sign mga katets, no, sa site ko. Yung tatlong dot sa dalawa, tatlo. Ayan. Tapos yung number 8 sign. Ano? Number 8 sign na nagtuturo ng Buddha. O Buddha sign po ito. Number 8. So doon patungo ang kanyang ulo. So doon sa babaw may letter B doon. So pupuntahan natin yon mamaya. So kasi ito yung tinuturo niya, yung number 8 doon sa tunnel. So sad to see mga katits, yung site ko maraming basura. So dala akong sako, yung laman puro mga basura. So ito yung ano, isa pang hukay. So may mga basura na. Yan, no. So almost 2 years na ako hindi naghukay dito. Kasi pag hukay dito ay mayroong mga tubig. Ang lakas ng tubig sa ilalim kasi malapit sa sapa. Yan yung sapa mga katits. So malakas yung ulan kagabi, kaya ganito yung kanyang agos sa sapa. Parang Milo yung kulay niya. Yan. So Pumunta ako dito katits kasi manguha ako ng dabong. Yung parang ano ng pan, yung kawayan na kinakain, yung maliit. So pinuntahan ko lang itong site ko. So kinumusta ko kung ano na ba yung update nito. So sa katagalan ng panahon, di na ako naghukay. So ganun pa rin. So may mga basura yung kanyang mga butas, yung kanyang mga hukay. Yan. So pupuntahin natin doon mga katits yung ano doon, yung letter B, yung nagtuturo sa number 8, yung sign. Kasi yung mga nakaraang mga taon, doon ako nahukay. So atin muna yung bisitahin. So bali ito yung tinuturo ng number 8 mga katits, yung pinakita ko. Ito yung malaking bato na hinukay ko nung mga 2 taon na ang nakaraan. So doon ako naghukay sa itaas kasi tunnel siya, no. Yan yung sign niya. Letter B po ito eh. Yan, no? B cut po ito siya. Letter B. Pero sa treasure sign and meaning po dito ay tunnel. So nasa sign na ito yung malaking deposito. Ito yung pinakamalaking deposito. Letter B. Kasi may giving siya dito. It at saka yung parang hole. Ano. Meaning ba ito ay yung deposito ay naka-close. Naka-close siya yung deposito. Ito yung balin nag-close sa kanya, close tunnel. Yan yung malaking deposito. So hindi pa ito nakuha mga katits. Yung laman nito yung Buddha. Buddha item po yung mga laman nito. Ito yung malaking deposito. So doon ako nahukay nung mga 2 taon na nakalipas. So tinabunan ko na kasi ako lang mag-isa, tapos parang napakadelikado kasi ako lang mag-isa hukay. Yan.
So yun lang, mga katits. So manguha muna ako ng dabong, no, pang ulam ko. So ito lang yung i-share ko sa inyo na video. So salamat po pala sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. So at least, no, kahit konti lang yung subscriber natin, so at least meron akong nasi-share sa inyo na mga video. So salamat po pala sa inyong pagsuporta sa akin, panonood at saka sa pag-comment, no. So sa susunod na video, mag-shoutout ako, no, sa susunod na video. Yun lang. Salamat po, mga katits. Dabong, katits. Dabong. So, daghan kaayo dabong na rin, mga katits, no? Maraming dabong. Yan, no. So, ewan ko anong Tagalog nito sa inyo. Sa amin dito, dabong. Yan, no. Kuha tayo dito kasi season ngayon ng dabong.
Meron pa oh. Yan, marami. Pang-ulam natin, pang-ulam. Masarap ito igisa. Pwede lagyan ng ano yung tinapa. Kung may karne, pwede rin karne, ano. So kuha-kuha muna tayo dito ka-TH kasi pang-ulam natin mamaya. Hello guys, ito yung ulam natin. Ito nung niluto natin. Adobong dabong. Adobong dabong at saka yung dabong nga nilagyan ng suka. Salad. Salad siya nga dabong. Yan. Mga unta, mga ka-TH. Yan. So try nyo ito mga ka-TH, masarap ito.